Yes, so itong tanaw ng mga bashers kay nakagawas naman si Jas. Basa ta. Nasa comment here. Ilang comment. Success ang plano ni GM. Salamat kuya, pinalabas mo na si Jas. <laughs> Welcome sa outside world. Marami nang mangbabash sa'yo. Naku Jas, TC, huwag kang magsipi. <laughs> Yan na napalad mo kapag hindi ka marunong rumespeto sa kapwa ang tao. Ito pa. Meron pa dito, ito. Welcome to the outside world, Jas. Ayaw sa pag-Facebook diha, Jas, kay ma-depress unya ka. Og kang ni naalis na si Jas. Yan ang napapala ng kasamaan. Uy, wag naman. <laughs> Grabe kayo, grabe yung mga, marami pang mga harsh na mga comment dito sa ano, sa Facebook. Grabe talaga, sabi nga ni Fyang, isang pagkakamali mo lang, ang dami ng pumupuna sa'yo, dami ng parang kasalanan mo na lahat. <laughs> Yeah. So,